Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube channel.
Ngayong araw na nga ang pinakaabangan nating Miss Grand 2024 International Beauty Pageant na ginaganap sa bansang Thailand at isang kontrobersya na naman nga ang lumabas dahil nga sa issue ni Miss Grand International Myanmar. Nakikita nga nating mugto ang mata nitong si Miss Grand International Myanmar dahil nga sa disappointed nga siya nang hindi niya naipakita ng buong buo ang kanyang national costume. Tanging ang kabayo lang nito ang kanyang nai-showcase sa Miss Grand International National Costume Competition. Tila isang eksena sa teleserye ang tagpong ito sa backstage ng Miss Grand International 2024 Beauty Pageant. Nakikita nga natin si Miss Grand International Myanmar na halos himatayin at maiyak nga sa naging tagpong ito na nangyari backstage. Ang dahilan nga ng pag-iyak nitong dalaga ay ang kanyang kabuuang national costume na sobrang laki at napakabongga din naman talaga na dapat na ipakita sa Miss Grand International National Costume Competition. Wala naman opisyal na pahayag pa ang Miss Grand International Organization sa naturang insidente kung ano nga ba ang dahilan ng pag-iyak nitong si Miss Grand International Myanmar. Pero ayon nga sa isang insider ng naturang kompetisyon ay napag-alamang ang dahilan nga ng pag-iyak nitong dalaga ay hindi nga daw di umano pinapasok pa ang dapat nakasama sa national costume ni Miss Grand Myanmar. At ito nga ay ang karwahe pa nito na dala-dala at dapat nga daw ay ang execution nga ng kanyang pagrampa ay nakasakay siya sa naturang karwahe na tipong siya ay nasa isang labanan o digmaan. Marahil ang concept na din na ito ang dahilan kung bakit hindi na nga pinapasok pa sa stage ang karwahe. Dahil ang advocacy ng Miss Grand International Beauty Pageant ay ang kanilang Stop the War campaign. Ito ay aking sapantaha lamang. Pero kayo po, ano ang inyong reaksyon sa naging eksena nga nitong si Miss Grand International Myanmar? Dapat nga ba na hindi pinapasok ang karwahe? At kabayo na lang ang inirampa ni Miss Grand Myanmar? At di nga naipakita ang pagsasalaysay ng kasaysayan ng bansang Myanmar. Kaya masyadong dinadamdam ito ng kandidata? Magkomento ka lang below. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And I thank you.